So what's up mga SAMthing Nicer? So balik po ulit tayo sa paggawa ng video, no? After one week. So ngayon na lang po ulit tayo nakagawa ng video and then ngayon na lang po ulit ako mag-share. Updated po sa ating egg business, wala pa rin pong pagbabago, mahina pa rin. 50 trays ang ino-order, so sinusupply pa rin natin yung ating mga customer kahit kokonti. Pero sana sa cooking oil may pagbabago or sana magtuloy-tuloy yung order kasi ngayon po ay may pa-order tayo na 15 trays, 15 trays, 15 bundle. So isa-isang bundle po ay 10 pieces. So i-share ko po sa inyo yan. So yan guys, yung po 4 bundle ng ating cooking oil. Then yung tatlo ay nandun sa likod. So share ko po yung apat na bundle ng cooking oil doon. At tatlo. So yan guys, ang pa-order natin na egg. 10 tray, 10 trays bawat layer o bawat patong. So 5, 50. So ito yung order ng ating isang customer, 3 bundles of cooking oil. So sana magtuloy-tuloy. Tapos yung 8 nandun sa ating likuran ng bahay. So yan guys, ito yung 8 pieces ng ating cooking oil na i-deliver mamayang hapon, mga alas 5 or alas 6, pwede na i-deliver yan. So tumaas po ulit ang order. Sana magbalik po sa dating 42, no? At ayun na nga, sana bumalik sa dating 42 bundles ang ating cooking oil. So sana magtuloy-tuloy niyan. Nagsimula ngayong week na 15 bundle, sana next week bumalik na sa dati. Or kahit paunti-unti at least umaangat na ulit yung ating negosyo. So sa egg, wala po tayong updated kung anong mangyayari. Kasi kahit po naglalaro na po pababa ang mga egg ngayon, eh yung customer natin hindi naman pa nabalik or sa iba pa rin nakuha. So yun ang hintay natin. Possible maghanap pa tayo ng pwedeng pamalit sa kanila, no? So ngayon po, i-deliver ko po yung order. Yan. Ang SAMthing Nicer lagi naman nasuporta sa mga loyal ano nito eh, customer. So di-deliver natin sila para mabawasan na rin yung kanilang ano ba tawag doon? Kasi nung tumawag sa akin, sabi nila mauubos na. So parang poproblemahin nila pag naubos. So di-deliver na natin na maaga para makabawas tayo sa kanilang problema. So update ko na lang po kayo sa susunod nating mga gagawin. Itong mga huling linggo na hindi tayo nakapag-video, nakapag-upload. So wala naman po kami masyadong ginagawa kundi magturuan ng aking anak. Kasi malapit na rin po pasok ano. So nagpo-focus po muna ako sa aking pamilya.
So, magdi-deliver po muna ako. Maraming maraming salamat po. So yan guys, nandito na po tayo sa isa kong customer kung saan ko po ibababa yung egg at 3 bundles of cooking oil. So yung isang cooking oil po, yung 4 bundles, 40 pieces. Yan, naibaba ko na po. So ngayon po, yun na po yung last. Cooking oil and egg, then uwi na tayo. So, maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa SAMthing Nicer, ano po, no, dun lalo sa mga hindi nang iwan sa SAMthing Nicer. Kahit wala po tayong masyadong ini-upload, hindi nyo pa rin po kami iniwan. Handa pa rin po kayong maghintay or mag-abang sa mga susunod nating video na i-upload. So, maraming maraming salamat po sa inyo. Mapa YouTube man, mapa Facebook. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil nandyan po kayo lagi handang sumuporta sa SAMthing Nicer. At hayaan nyo po, gagawa po tayo ng ibang paraan para makapag-share po ulit ng ibang klaseng negosyo sa pangmasang puhunan. Yan, hahanap po tayo. Gaya po ng ginagawa namin mag-asawa nung itong ibang mga nakaraang araw, naglibot-libot kami kung sino pa po mga pwedeng bagsakan ng ating produkto or kung ano pang klaseng negosyo ang ating pwedeng pasukin basta sa marangal at sa abot kayang puhunan. So maraming maraming salamat po ulit at sana manatili po kayong nandyan sa aming tabi or sa SAMthing Nicer. Maraming maraming salamat po sa inyo. And peace out po!